Inborn, yung kanya po maliit. Oh!
Kapag maliit ang G D.
Alright, hello mga kadol, magandang araw sa inyong lahat. Welcome na naman sa aking YouTube channel. So panibagong araw, panibagong video naman natin ginawa ngayon. At uh, sana po ay mag-enjoy at mapasaya ko naman uh, kayo sa araw na ito mga ka-idol. At siyempre, uh, huwag nang kakalimutan na i-share ang ating video para uh, marami tayong mapasaya ngayon mga ka-idol. So bago tayo mag-proceed sa ating video, mag-shoutout lang muna tayo mga ka-idol. Ayan, shoutout kay Idol uh, Benjamin Cruz. Yon, shoutout sa Idol, and shoutout din kay Idol Jane uh, dyan sa Bicol. Yon, shoutout sa Idol, and shoutout din kay Idol uh, Mac Jovern Lumagi. Yon, shoutout sa Idol, and shoutout din uh, sa Tropang Kulit, uh, sina Idol Ondo at si Idol Pablito at uh, kay Idol Silvano Francisco. Yon, shoutout sa inyong lahat mga ka-idol. So yon po mga ka-idol, kung gusto na po magpa-shoutout, comment na kayo sa video na to para kaya naman ang shoutout ko sa next upload ko mga ka-idol. So proceed na po tayo sa ating video.
Sa relasyon, hindi pwedeng matapat ka lang. Dapat, malibog ka rin. Paano pag sinagad bigla?
Pag daw ako, maluwag.
Dito na tayo para
Eh, sagutin ko nga po siya, sir. Porket maluwag lastag, may dahilan. Eh, sa kanya po kaya, inborn?
Sir, pwede ba ako magsalita?
Dahilan na, ito, ibigay ko nga din.
Ano po yung inborn?
Inborn, yung kanya po, maliit. Oh!
Depensa mo sarili mo.
Eh,
Baka wala, wala pa nga three inches yan, sir, eh. Promise po, hindi po ako nagsisinungaling, hindi po ako nagbibintang, hindi po ako nag, uh, ano, sir.
Bakit ba gustong gusto kita? Grabe ka siguro magritual sa gabi.
Last
Ang mga lalaki mandirigmayan.
What?
May sandata na. May dalawang granada pa.
Bakit tawa ka ng tawa?
Nagkakagulo sa labas, inuhuli yung mga pangit.
Eh, ano pang ginagawa mo? Isara mo na yung bintana, magtago ka na.
Malalaman mong mabait ang isang babae kapag maliit ang G D.
Ang relasyon, parang larong basketball lang yan. Todo bantay ka na, titirahan ka pa ng iba.
Gago!
Hindi na lang.
Late ka na naman umuwi. Nag-beer house kayo, no? Nang babae na naman kayo, no?
Ano? Nalit ako. Na-traffic eh.
Sino kasama mo?
Ano ba? Huwag mo nga akong duduruin.
Bakit?
Nawawala pagkalalaki ko eh. Ayan, nawala na.
Ano? Nag-break lang kayo ng jowa mo, hindi ka na makakain? Bakit? Dinala niya ba yung ulam?
Ate, totoo ba na kapag pogi, nakakatunaw? Mm? Tapos kapag pangit, nakaka-high blood?
Opo.
Saan ako doon?
Nakaka-high blood.
Emotional damage!
Ang daming klase ng mani. May maning hubad, may maning maalat-alat, may maning manamis-namis, at may maning mamasa-masa.
Oh my God!
Ikaw,
wow!
Anong gusto mo sa mani?
Porket pandak, minamaliit mo na. Ikaw nga, matangkad. Pinagmalaki ka ba?
Ate, paano kung ikulong lahat ng gwapo?
Mm?
Ligtas ka, kuya.
Kung wala akong lugar sa puso mo, sa apdo na lang.
Yung kaibigan ko, nabulag kumain ng balot.
Yung kaibigan mo kumain ng balot, nabulag?
Nabulag siya.
Paano?
Kasi binasag niya yung balot.
Oh.
Hinigop niya yung sabaw.
Oh.
Sinilip. Yun, tinuka, bulag.
Bakit? Ba't di mo siya maiwan?
Umalis ka na.
Because of money. Kung pera lang, Sari, may pera din ako.
Nakita mo kung saan ako nakatira. Nakita mo kung saan ako nagtatrabaho. Mukha bang pera yung habol ko sa kanya?
Fine.
Ha? Wala akong pakialam sa yaman niya at wala akong pakialam kung may pera ka.
Fine, kung hindi pera, ano? Sex. Yun ba?
Kung sasabihin ko sa'yo, oo. Tigilan mo na ba ako?
No! Because I bet you I'm a damn better lover!
Ah, uh, miss, ilang beses ka bang pinagsamantalahan nitong akusado?
Tatlong beses po.
Sinungaling! Dalawang beses lang.
Bakit? Di ba counted yung nasa ibabaw ako?